Nay, andito na po ako. Oh, Biboy. Naubos ba ang mga paninda mong ulam? Ang mga pautang? Nasingil mo ba? Oo naman, Nay. Naubos ang mga ulam. At nasingil ko naman po ang mga pautang. Ang iba ay babalikan ko na lang mamaya. Wala pa daw sahod. Dahil wala si engineer sa construction site. Ah, ganun ba? Oh, halika na at nang makakain na tayo. May natira pang ulam sa niluto kong paninda kanina. Magandang araw sa lahat. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Biboy. Lumaki at nagkaisip sa isang squatters area. Mula nang mamatay ang aking ama ay kaming dalawa na lang ni Nanay Elsa ang magkasama at magkatuwang sa buhay. Hayaan ninyong ikwento ko sa inyo ang masalimuot kong karanasan. Hanggang sa nakilala ko ang isang taong nakapagpabago ng aming buhay. Biboy, anak! Bumili ka na rin ng bigas kapag nakasingil ka mamaya, ha? Oh, eto ang listahan ng iba mo pang bibilhin. Bukas naman ng madaling araw ay bibilhin ko ang mga karne. Nasanay na ako sa araw-araw kong ginagawa. Ihahatid ko ang mga panindang ulam sa construction site at ititinda doon. Bumibili naman ang ibang trabahador doon, ngunit may sadyang umuutang din at nagbabayad ang mga ito tuwing araw ng sweldo. Sa ganoong paraan kami nabubuhay ng nanay ko. Mahirap man ang buhay, ay masasabi kong lumalaban naman kami ng patas. O Biboy, halika rito. Magkano ba inabot ang utang ko? Ah, teka ho, at titingnan ko sa listahan. Ah, heto po. 235 po, Mang Dado. Oh, eto ang 250 ha. Sa'yo na ang sukli. Talaga ho? Eh, maraming salamat po, Mang Dado. Bukas ay magdala ka naman ng may sabaw. At mainit pa sana kapag dinala mo. Opo, sasabihin ko po kay nanay. Kinabukasan pagbalik ko sa construction site, napansin ko ang isang baguhang trabahador na naghahakot ng semento. Sa itsura at galaw nito, halatang hindi ito sanay sa kanyang ginagawa. 10 bag ng semento ang kailangan. Nakakatatlo ka pa lang ay pinagpapawisan ka na. Abay kung di ka sanay sa construction ay makakalis ka na. Kaya ko naman, Foreman. Naninibago lang ako.
Foreman, sa kulay ba naman ang balat niya, Nay? Masasabi mong hindi yan sanay sa construction? Eh, ano kaya dating trabaho niyan?
Baka mag-uuling. <laughs> At sa tagal niya sa pag-uuling, kumapit na sa balat niya ang kulay ng uling.
Napakamot ng ulo ang baguhang trabahador at nagpatuloy sa ginagawang paghakot ng semento. Ang baguhang trabahador ay tila natampulan ng panunukso at katatawanan. Dahil sa itsura nito, ang balat niya ay halos kasing itim ng uling na animo nasunog sa sikat ng araw. Maiksi ang kulot na buhok at may makapal na labi. Sa itsura nito ay hindi ako natatawa, kundi naaawa ako sa mga pang-iinsulto ng ibang trabahador sa site. Nang sumapit ang eksaktong 12:00, yun ang oras ng pananghalian at bakanteng oras ng mga trabahador. Isa-isa ko na silang nilapitan upang itinda ang dala kong mga ulam at kanin na may mga eksaktong takal at nakalagay sa plastik na supot. 3 kanin at isang menudong sa akin, Biboy. Ilista mo na lang muna ha. Ililista ko po, Kuya Badong. <laughs> Kakabayad lang kahapon eh. Malinis na malinis pa ang listahang pinadala ni nanay.
Ang sabaw na binilin ko, meron ba ha, Biboy?
Ay, opo, meron po, Mang Dado. Heto po at mainit pa. Ililista ko rin po ba, Mang Dado?
Ilista mo muna. At kinuhang lahat ni Mrs. ang inintrega kong sweldo. Ay, pang-yose lang itong natira sa akin eh.
Bago pa mga kalahating oras ay halos ubos na ang dala kong paninda. Maya-maya ay napansin ko ang baguhang trabahador. Nasa isang sulok ng site. Nakaupo at waring nagmamasid lang. Hindi ko napigilan ang aking sarili. Nilapitan ko siya at kinausap. Kuya, bago ka dito? Ngayon lang kita nakita eh. Araw-araw akong nagtitinda dito. Ah, ako nga pala si Biboy. Nakita ko nga kanina. Pinagkakaguluhan ka ng mga trabador. Napakabata mo pa eh, marunong ka nang maghanap buhay. Wala namang ibang aasahan si nanay dahil dalawa lang naman kaming magkasama sa buhay. Eh, ikaw kuya, bakit dito ka namamasukan sa construction site? Napansin kong hindi familiar sa'yo ang gawain sa ganitong lugar. Mukhang nahirapan ka kanina eh. Bakit dito ka namasukan? Marami namang ibang trabaho dyan.
Kapag nakapagtapos ako ng pag-aaral, nako, hindi ako magtatrabaho sa construction site na gaya nito. Baka sa restaurant, pwede pa. Mahilig kasi akong kumain eh. <laughs>
Kung alam mo lang, bago pa ako makarating dito ay ilang establishmento na ang napuntahan ko. Nagbabaka sakaling matanggap sa trabaho. Ang kaso, walang tumatanggap sa akin. Kundi walang bakante ay bumalik na lang daw ako sa ibang araw. Nauubusan na nga ako ng allowance, kaya naisip kong magtanong dito sa site. Mas swerteng may bakante kaya tinanggap ako. Hindi nga ako sanay sa ganitong trabaho. Hindi pa man natatapos ang araw ay pagod na pagod na ako.
Wala namang trabaho na hindi nakakapagod, kuya. Lalo na kapag mababa ang pinag-aralan. Kaya ako, pipilitin kong makatapos kahit mahirap.
Tama naman yan, B-boy. Alam kong kakayanin mo makapagtapos dahil bata ka pa. Bata ka pa ay naghahanap buhay ka na. Nakakagawa ka na ng tama.
Ah, oo nga pala, kuya. Ano bang pangalan mo? At saka, hindi ka naman bumili sa akin ng kanin at ulam kanina. Kumain ka na ba?
Nalaman kong Karim ang pangalan ng lalaki. Mula sa malayong probinsya ng Zambales ay lakas loob daw siyang lumuwas upang maghanap ng trabaho. At nalaman ko rin na isa siyang katutubong Aeta na may kalahating lahi ng Black American. Pamilyar na ako sa mga katulad niyang katutubo dahil itinuturo sa paaralan ang iba't ibang grupo ng mga katutubo. Hinawakan ni Kuya Karim ang kanyang sikmura at dinama ito. Kaya nahinuha ko na hindi pa nga siya kumakain.
Sabi ko na nga ba at hindi ka pa kumakain. Eto kuya, may natira pang ulam at kanin. Kumain ka na habang bakante pa ang oras ninyo. Mamaya sasabak ka na naman sa buhatan. Lalong tutuksoin ka nila kapag hinimatay ka na sa gutom. <laughs>
Pero nagtitipid ako eh. Mauubos ang dala kong pera kapag kumain ako.
Ha? Pambira ka naman kuya. E di manghihina ka kapag hindi ka kumain. O siya, sige. Kunin mo na to. Libre na. Sasabihin ko na lang kay nanay na kinain ko ang mga natira para hindi niya nahanapin sa akin.
Talaga ba? Salamat ha. Isipin mo na lang na utang ko to sa'yo at mababayaran din kita pagdating ng panahon. Simula noon ay halos araw-araw ko nang nakakausap si Kuya Karim sa construction site kapag bakante ang kanyang oras. At simula din noon, ay lagi ko siyang dinadala ng sobra sa kanin at ulam na tinatakal ni nanay. Ang sabi ko nga ay libre na yon, pero paulit-ulit niyang sinasagot na makababayad din siya ng utang pagdating ng panahon. 2 linggo ang lumipas, isang bakanteng oras sa trabaho sa site ay niyaya ako ni Kuya Karim na kumain sa isang restaurant. Araw ng sweldo ko ngayon, kaya ikaw naman ang ililibre ko. O ano, game?
Eh, nahihiya ako kuya. Pero, sige na nga.
Ang akala ko ay isang kainang turo-turo lamang ako ililibre ni Kuya Karim. Ngunit sa pagtataka ko, ay pumasok kami sa isang mamahaling restaurant. Kaya't ang mga mata ng mga tao sa loob, lahat nakatitig sa amin na para bang nanunuri. Nang makaupo na kami sa isang bakanteng upuan ay hindi nakaligtas sa paningin ko ang mga impit na pagtatawanan at pagbubulungan ng mga tao sa paligid. Si Kuya Karim ay hindi ito pinapansin at kaswal lamang na nakaupo. Kadiri, bakit pinapasok ng guard ang mga pulubi? Kaya ba nilang magbayad? Sa sobrang mahal ng mga pagkain dito ay baka magulat sila sa kanilang babayaran. Baka takasan nila ang babayaran mamaya. O kaya ay maghuhugas na lang ng santambak na hugasan hanggang makabayad sa kanilang kinain. Hindi nakaligtas sa panindinig ko ang samot-saring panlalait ng mga nakapaligid sa amin. Hindi pa man ay hinuhusgahan na nila ang aming pagkatao. Inilatag na sa lamesa ang samot-saring mga pagkain na hindi ko pa nakikita at natitikman sa buong buhay ko.
Wow, kuya! In-order mo ang lahat ng ito?
Oo, uubusin natin to. At wala tayong ititira. Ano? Game?
Teka, kuya. Mukhang mahal dito at saka ang dami ng pagkain. Mababayaran mo ba to? Di ba wala kang pera?
Hindi ba sabi ko naman sa'yo ay nakasweldo na ako? Kaya huwag kang mag-alala. Mababayaran natin yan. Huwag ka na ngang dumaldal dyan at kumain ka na lang.
Pagkatapos kumain ay agad kaming nilapitan ng isang waiter upang ibigay ang papel na resibo ng babayaran sa aming kinain. Ang mga tao sa paligid na kanina pa nang uuyam ay matamang nakatitig. Waring naghihintay ng susunod na mangyayari. Tinitigan ni Kuya Karim ang papel na resibo at pagkatapos ay natigilan. Ilang minutong tinitigan ni Kuya ang resibo, kaya maya-maya ay lumapit na ang tila may mataas na katungkulan sa restaurant na iyon. At may mataas itong boses na pinagsalitaan si Kuya. Ang kinain ninyo ay nagkakahalaga ng 3,000 piso. And with due respect, sir, mababayaran niyo po ba ang nakasaad sa resibong ito? O tatawag na lang ako ng pulis para kayong dalawa ay ipadakip?
At bakit mo naman kami ipadarakip? Sa aking pagkakaalam, ang mga hinuhuli ng alagad ng batas ay ang mga taong may nagawang kasalanan o krimen.
Ano ba ang kasalanan namin? Dahilan ba ang kakatwa kong itsura at ng kasama kong bata upang kami ay pagsalitaan ninyo at pagmataasan ng boses? Dahil ba sa hindi pareho ang aming kasuotan sa mga katulad ninyong mayayaman, ay paiiralin ninyo ang diskriminasyon?
Maya-maya ay iniabot ni Kuya sa nagagalit na lalaki ang isang maliit na parang ID na gawa sa matigas na plastik. At biglang lumaki ang mga mata nito pagkakita sa tinatawag nilang credit card. Dinala ng masungit na lalaki ang credit card sa kahera ng restaurant at may pinindot si Kuya sa isang maliit na mukhang kahon na maraming maliliit na pindutan. Pagkatapos ng proseso ay nagpasalamat ang tinatawag nilang manager ng restaurant. At sobra-sobra ang paghingi nito ng tawad kay Kuya. At ang mga taong nakapaligid na kanina lamang ay may pang-uuyam na pagtitig ay napayukong lahat. Ang ipinambayad pala ni Kuya Karim ay isang eksklusibong credit card na may lamang hindi lalampas ng 3 milyong piso. At tanging mga mayayaman o mga milyonaryo lamang ang may kakayanang magkaroon nito. Sa musmos kong kaisipan ay namangha pa rin ako sa pangyayari. Dahil sa nakita kong pag-amo at pagyuko ng mga taong mapagmataas sa mga katulad naming may mababang antas sa lipunan.
Hanep, Kuya Karim! Akalain mo yun? Nabayaran mo ang 3,000 piso sa restaurant? Paano mo yun nagawa, ha?
Ginamit ko lang ang credit card na ito na ipinahiram sa akin ng aking ama.
Credit card? Ano yun, kuya?
Balang araw ay maiintindihan mo rin ang tungkol sa bagay na ito. Pero sa ngayon, magsaya tayo dahil hindi tayo naghugas ng hugasin sa restaurant. <laughs> Masaya akong umuwi ng araw na yon at napilit ko si kuya na sa aming bahay na magpalipas ng gabi. Hindi niya tinanggihan ang aking paanyaya kaya nakilala niya si nanay. Maliit lang po pala ang bahay niyo. Pero lubos akong pinahanga ng inyong anak sa kababaan ng kanyang loob. Sa liit ng inyong kinikita ay nagagawa niyang bahaginan ako araw-araw ng makakain sa tanghalian. At lubos ko po yung pinasasalamatan.
Ang anak kong si Biboy ay hindi ko pinalaking madamot. Kung anong mayroon kami at kaya naming ibahagi sa iba, abay, bakit hindi?
Maganda po ang pagpapalaki ninyo sa inyong anak. Sana ay marami pa ang kagaya niya.
Maiba ako, iho. Ikaw ay galing pa sa malayong probinsya. Nasaan ang iyong mga magulang at bakit hinahayaan ka nila dito sa lungsod?
Pansamantala lang naman ang pamamalagi ko dito. At pagkatapos ng iniuutos sa akin ni Papa ay babalik din ako sa amin.
Ganun ba? Eh di habang naririto ko sa lungsod ay maaari ka namang tumigil dito sa amin. Dalawa lang naman kami ng anak ko dito.
Nako, salamat po, Aling Elsa. Napakabuti niyo po talaga. Napakaswerte ko at kahit na ganito ang aking itsura ay mayroong nagtiwala sa akin at hindi ako itinuturing na basahan.
Basahan? Alam mo, Karim, hindi basehan ang kulay ng balat at itsura ng isang tao upang agad siyang husgahan. Nagkataon lang na magkaiba tayo ng kulay. Pero sa mga mata ng Diyos, lahat tayo ay pantay-pantay.
At dahil sa iisang lugar ang aming destinasyon ay araw-araw kaming magkasama at magkasabay ni Kuya Karim sa pagpunta sa construction site. Bilang ako ay nagtitinda ng pagkain at siya naman ay nagtatrabaho naman doon. Hanggang isang araw ay iyon na pala ang huli naming pagkikita ni Kuya. Pagdating sa site ay agad siyang pinagalitan ng foreman.
Late ka na. Anong oras na, Karim? Ano ang tingin mo sa sarili mo? Isa ka sa may mataas na posisyon sa construction site na ito? Pasensya na, Foreman. Malayo kasi ang nilakad namin ni Biboy at naantala pa ang aming paglalakad dahil sa... Wala akong pakialam sa kung ano pa mga dahilan mo. Ang punto ko ay isa ka lang namang trabahador dito. At tungkulin mong sundin ang lahat ng patakaran ko. Nung lumapit ka sa akin para makapagtrabaho dito ay tinanggap kita. Dahil nagmamakaawa kang magkaroon ng trabaho. Aba ngayon, parang lumaki na ang ulo mo, Karim.
Boss Foreman, baka gusto na niyang palitan ng posisyon mo. Baka gusto niya nang maging foreman. <laughs>
Mahiya ka naman sa balat mo, uy. Kailan pa nagkaroon ng mataas na posisyon sa lipunan ng isang gaya mong tagabundok? Ang mabuti pa ay bumalik ka na lang sa inyong tribo. Humihingi na nga ho ng pasensya. At saka ngayon lang naman ako lumampas sa takdang oras ng aking trabaho. Ang sasakit naman ho ng mga sinasabi ninyo. Hoy Karim, walang lugar dito sa construction site ang mga drama mo. Matagal na kitang pinagpapasensyahan sa mga kapalpakan mo dito. At napakabagal mong pagkilos. Mamaya ay tanggapin mo ang huli mong sweldo. At huling araw mo na rin to. Tanggal ka na sa trabaho.
Eh, Mamang Foreman, hindi naman ho tama ang ginagawa ninyo kay Kuya Karim. Humingi naman siya ng paumanhin. Hindi ba dapat ay bigyan niyo pa siya ng isa pang pagkakataon?
Huwag kang makialam dito, Biboy. Ang pagtitinda mo ang asikasuhin mo. O baka gusto mong pati ikaw ay mapalayas dito. Pwede kitang patalsikin at hindi ka na makakapagtinda pa kahit kailan sa site na ito. Tama na ho yan. Huwag niyo nang idamay ang bata sa galit ninyo sa akin. Dahil ngayon din ay aalis ako sa lugar na ito. Ngunit tandaan niyo na babalikan ko ang lugar na ito sa tamang oras at panahon. Sa panahong tapos na ang gusaling ito. At sa pagbabalik ko ay kakainin ninyong lahat ang inyong mga panghahamak sa akin. Ang tunay na dahilan kung bakit ako naririto ay para suriin ang building na ito na ipinapagawa ng aking ama.
Pagkasabi ni Kuya Karim ng salitang iyon ay sumambulat ang masigabong tawanan sa loob ng construction site. Kasabay ng mga salita ng panlalait sa maitim na lalaki na noon ay napayuko at hindi na napigilan ng lumuha. Sa puntong yon ay nagpaalam sa akin si Kuya Karim at nilukuban ako ng kalungkutan. Dahil sa sandaling oras ng aming pagiging magkaibigan, ay napalapit na ang loob ko sa kanya at itinuring ko na siya bilang isang tunay na kuya. Kailanman ay hindi ko pinagbasihan ang kulay ng kanyang balat at itsura dahil para sa akin ay higit na mahalaga ang kabutihan ng kanyang kalooban kaysa panlabas na anyo. Patuloy pa rin akong naghahanap buhay sa construction site. Naglalako ng ulam at kaning binalot. Paglipas ng mahabang panahon ay matatapos na ang building na yon. Ang building ay isa palang housing project na pag-aari ng isang bilyonaryong pilantropo na may mabuting puso at kalooban. Dahil ang housing project na yon ay ipamamahagi ng may-ari nito sa mga kapuspalad at walang kakayahan na magkaroon ng sariling bahay. Bago pa tuluyang natapos ang kabuuan ng housing project ay bumisita dito ang may-ari ng malaking building na yon at nagpakilala bilang si Mr. Yasir Almeida. Nasaksihan ko ang pagbaba nila ng magarang sasakyan. Iniluwa ng magarang kotse ang isang matanda na inaalalayan ng isang mas bata. Pareho ang kanilang wangis. Maitim, makapal ang labi at kulot ang buhok. Ngunit kahit ganoon ang kanilang itsura, ay hindi maitatago ang kagalang-galang nilang kabuuan. At ang kanilang mga kasuotan ay napaka-elegante. Naninilaw ang nagkikislapang mga alahas sa kanilang braso at leeg. Hindi maikakailang sila ay ubod ng yaman. Ah, Mr. Yasir Almeida, kamusta po? Sa wakas ay nabisita niyo rin ang building na pinapagawa ninyo. Heto po at malapit nang matapos. Tinitigan ko ang mas nakababatang maitim na lalaki dahil pamilyar sa akin ang kanyang itsura. At nagkataong tumingin din ito sa aking kinatatayuan at saka kumindat. Kaya't napatakbo ako sa kinaroroonan nito at napasigaw.
Kuya! Kuya Karim! Napayakap ako sa kanya at tumugon naman siya ng yakap. At pagkatapos ay ginulo niya ang buhok ko. Kamusta ka na, Biboy? Ilang taon lang tayong hindi nagkita. Halos binata ka na. Kamusta si Aling Elsa? Nagtinginan ng mga trabahador sa paligid at ang foreman ay napatulala. Dahil napakapamilyar sa kanila ng binatang maitim na yon. Dahil minsan na nila itong pinagbuhusan ng labis na pangmamaliit at pagkutya. Ngunit hindi nila akalain na ito pala ay anak ng bilyonaryong may-ari ng kanilang pinagtatrabahuhan. Napayuko na lamang silang lahat at hindi makapaniwala. Nang matapos na ang housing project ni Mr. Almeida, ay libre nilang pinagkalooban ng bahay ang mga kapuspalad na ang karamihan ay mga kapuspalad na katribo nilang Ita na nagkalat sa lungsod. At kami ni nanay ay isa sa mapalad na nabiyayaan sa pabahay na yon. Kaya't iniwan na namin ang bahay namin sa squatters area at nangako si Kuya Karim na bibigyan niya ako ng full scholarship hanggang sa ako ay makapagtapos ng pag-aaral. Napakalaking pagbabago ang naganap sa aming buhay sa pagdating ni Kuya Karim, ang bilyonaryong Ita na minsan ay naging bahagi ng buhay ko. Hanggang dito na lang at sana po ay may napulot kayong aral sa aking karanasan. Maraming maraming salamat po at God bless sa ating lahat.